Good morning sa inyo mga kabongbong at mga kabigi. Ngayon ho ay ika-90 days na ng mga baboy namin at kailangan na po namin silang purgahin bago po namin sila i-transition sa grower. Ngayon ho ay kabibigat na at siksik na ho yung mga laman nila. Eh hindi ko na ho sila kayang buhatin kagaya ng unang pagturok namin. Kaya ngayon ho ay ang pagturok dun sa kanila ay bandang liig na. Tingnan ninyo ang mga baboy namin at kadudungis. Tada! Hindi naman ho sila totally madumi, pero kailangan pa rin po namin silang linisan dahil nga po magtuturok kami, baka po ma-cross-contaminate yung karayom na ipantuturok namin sa iba pang baboy at makasama ho sa kanila. Kaya ngayon, lilinisan muna namin sila. Ano? Ngayon ho, naglagay ako ng activated charcoal dito sa taas. Ito hong makikita niyong nakabagbag na yan. Yan ho ay ano, kumbaga ay nag-a-absorb ho ng voice at saka ng amoy para ho ma-prevent ang amoy ho ng baboy namin. Kumbaga ho, pag naandito ho kayo sa baboyan, less na po yung amoy na maaamoy ninyo.
Malaking bagay po na lilinisan po muna natin ang ating mga alaga, lalong-lalo na po kung mag-i-inject tayo sa kanila ng mga vitamins o kaya ay pampurga para hindi po makross-contaminate yung karayom na ituturok pa natin sa ibang mga baboy. Maganda po na nakasanayan natin sila ay lagi nating lilinisan at paliliguan kasi yun po ang isa sa paraan para ma-maintain natin ang kanilang kalusugan.
Ngayon ho ay magtuturok na tayo at ang panturok ho namin ay ivermectin. Ngayon ho, ang pagturok nun nga ay patagilid, kumbaga ho sa balat laang. Ay pwede naman hong pangpurga ay yung nasa sachet, yung latigo. Kaso nga lang ho, 10 sila. Baka ho hindi equal yung makonsumo nilang pamurga at masobrahan ho sila at lalong magtae. Sa mga magtatanong ho kung ano yung ivermectin, ito po yon. Ngayon ho ay tig 2 ml na ho ang ituturo ko sa baboy dahil nga ho nasa 60 to 65 kilos na ho sila. Gagamitan ko ho ito ng fiberglass at yun ho ang gagamitin ko sa mga baboy dahil hindi ko na ho sila pwedeng gamitan ng disposable kasi nga ho pwedeng mabali yung karayom at pwede pang makasama sa kanila yon.
Huwag po kayong mag-alala, marami na po akong pinagtanungan na eksperto kung paano po ang pagturok ng tama sa baboy at alam ko na rin po kung paano ito gagawin. At kita nyo naman po malilinis na yung mga baboy namin at masasarap na ulit ang higa at mamaya po ay tutulog na yan dahil nga ho napreskuhan at malinis na ang kanilang kulungan. Mas maganda po na nag-e-invest tayo sa magandang feeds dahil nakikita po agad natin yung resulta. Plus nakakatulong din po ito para malesen yung amoy, lalong-lalo na po pagka pigrolac yung pakain natin kasi nga po may C-factor yon na nakakatulong sa paglesen ng amoy ng mga pupo nila. Ngayon po ay isa-isahan na po namin yan tinuturukan at dahan-dahan lang po para po hindi sila madala. Kita nyo naman po habang tinuturukan namin sila ay hindi na po sila nagiging mailap at sanay po sila sa tao. Mas maganda rin po kasi na hindi natin binibigla ang ating mga alaga para hindi po sila nadadala at nagkakaroon ng trauma. Sa ganong paraan po ay hindi po natin nabibigyan ng stress ang ating mga alaga at nakakatulong po yon sa pagbilis ng kanilang paglaki.
Ayan mga kapigi, tapos na po tayo magturok at ngayon ay hahayaan na natin silang matulog at magpahinga. Pasensya na at kayo aking nasaktan ng kaunti para naman sa inyo yun. Dahil tapos na tayo magturok, ngayon ay kakain na tayo at ako'y gutom na. Bye-bye po! Bye-bye mga kapigi at salamat po sa lahat ng sumusuporta sa akin dyan. Lalong-lalo na po sa mga nanay at tatay na natutuwa sa akin. Mahal ko po kayo!